Halos 16 na taon nang nagtuturo sa elementarya si Teacher Maylene. Pero sa tagal na nito sa pagtuturo, mayroon pa rin daw anyang mga estudyante ang hirap pa rin magbasa kahit malapit na silang magtapos sa elementarya. Para matugunan ang problemang ito, isang programang isinasagawa ng Department of Education. Ito ang programang pagbasa para sa mga mag-aaral na nasa daycare hanggang sa ika-6 na baitang sa elementarya.
Is included in the classroom program of teachers. So they are mandated to conduct remedial reading every afternoon.
Ang programang ito makatutulong hindi lamang sa paghubog sa kakayahang makapagbasa ng mga mag-aaral, kundi para rin mas maintindihan ng mga ito ang kanilang mga aralin.
Because showing their interest and their, what do you call that? Yung they're involved in such, at least the implementers like the teachers or the barangays, because even barangays, they have their own pabasa eh. So they feel that they are being, may importansya yung bawat programa ng pamahalaan kung involved yung pamahalaan mismo.
Nito lamang Miyerkules 3 ng Marso, nakiisa si Pangulong Marcos sa pagsusulong nito. Dito siya pa mismo ang nagbasa ng libro para sa mga batang nasa edad 3 hanggang 5. Dito binasa ng Pangulo ang kwento ng dalawang lalaking nakahanap ng limang tuta sa ilalim ng tulay. Itinuro rin nito ang kahulugan ng kwento sa mga bata kung saan ito ay sumisimbolo sa tamang pag-aalaga sa mga hayop tulad na kung paano rin sa mga tao. Bukod pa rito, inilahad din ng Pangulo ang kanyang hangaring maparami pa ang mga Child Development Centers sa bansa.
Last 4th March, I directed the DBM to prioritize and to fund the establishment of Child Development Centers or CDCs, especially in the more remote barangays of Mindanao and other low-income municipalities. Sa pamamagitan ng suporta natin sa mga lokal na pamahalaan na may limitadong kakayahan na magtayo ng sarili nilang CDC, mapapabuti natin ang edukasyon ng mahihirap nating mga kababayan.
Isang paraan daw ito para matugunan ang kakulangan ng edukasyon sa mga liblib na lugar sa bansa.
Today, our agencies are working hard to make our education system right for our students.
Nakapaloob rin ang programang Child Development Center sa ilalim ng Republic Act No. 6972 o ang pagkakalathala na lahat ng barangay ay mayroong Child Development Center. Isinaad naman ng Pangulo na pagtutuunan ng pamahalaan ng pansin ang halos 326 na low-income barangay sa bansa para matutukan at mabigyan ng pondo ang mga ito para sa CDC. 89 dito ay mula sa Luzon, 106 sa Visayas at 133 sa Mindanao, kabilang ng Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Vanessa Bugtong, RNG News.